Samantala, ano na nga ba ang real score sa pagitan ni Kathryn Bernardo at Alden Richards? Well, maski ang kaibigan at katrabahong si Joross Gamboa ay wala rin daw may sasagot dito. Hindi niya rin daw kasi tinatanong si Alden unless ito mismo ang magkwento. Pero sa ni Joross, mag-update raw siya kung ano mang good news ang uusbong sa shooting nila sa Canada para sa Hello, Love Again.
Pero kayo ba 'pag kaibigan mo naniniwala kayo na nahihiya kang magtanong?
Ayan, di ba? Ako
Ako hindi.
Sa kaib
hindi.
Mm, ako hindi.
parang 'di ba?
Oo.
Parang si ano, parang balik natin kay Ate Shawie, 'di ba?
Tatanungin ko siya. Mm.
Patatanungin daw niya, ime-message daw niya si Alden, oo.
Oo, ah, di ba kagaya yan?
Kayo ba naniniwala kayo na pagkakaibigan mo, eh, nahihiya ka magtanong?
Kung talagang sila na.
Hindi.
Ako din hindi. Pero ito kasi, natanong siya sa Edis, uh, seventh Ed, the seventh Edis, kasi nandun si Joross as presenter.
<laughs> Oo, oo.
Oo.
Kung anong masasabi niya kasi nga, di ba yung bali-balita na may relasyon ng KathDen.
Mm. Mm.
Mm.
Pero tama din naman na nire-respeto niya. Kahit yung asawa niya, tinanong siya.
Yung privacy, oo. Oo.
Siyempre, asawa niya, ma Marisol din. Sabi niya, love, magjowa na ba si Kat, ang KathDen?
<laughs> Oo.
Pero di rin daw niya masabi. Kaya lang, siyempre ayaw niya mag-assume. Kasi, pero tama ka, pwede mong tanungin eh.
Pwede, pwedeng-pwede talaga.
Oo. Kaya yung joker, joker yan.
O correct.
Mm.
Si, ano, Diyos, oy, oy, mag, ay, Alden, magjowa na rin kayo ni Kathryn.
Oo.
<laughs> Oo.
Kahit na casual nga lang na tanong, 'di ba?
Parang gano'n, di ba? Oh, kaswal.
Oo,
Oo, ka
Di ba?
'tsaka baka nakikita mo, parang minsan you don't have to ask 'pag a friend mo, eh. 'Di ba minsan nagsasalita tayo sa kaibigan, "Uy, jowa ko na si ano,"
Mm.
Oo.
gano'n, 'di ba? Pero sila siguro bilang mga artista, ayaw nilang manggaling sa kanila, yun ang reason na nakikita ko ha. 'Pag tinanong mo sa palagay mo mag-jowa na ang KathDen, mag-jowa na ba ang KimPau?
Oo.
Siyempre bilang kaibigan wala ka sa posisyon para i-reveal yun, 'di ba?
Oo. Pero, meron
Pero pwede mo
Oo,
din,
siyang tanungin,
sabihin,
oo.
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 Pero pwede mo tanong kasi kagaya nga yung close ka naman eh. Di ba?
Oo.
Mm.
Kaya lang yun nga, at least siya, ay, unless, kasi nga wala pa rin naman pag-amin ng KathDen eh.
Baka ayaw nila. Oo, at saka baka wala pa nga, 'di ba?
Unless nga, sila magkwento,
Oo.
Oo, yes.
pwede, di ba? Pero pwede nga yan loko-lokohin si Alden kasi close.
'Di ba ikaw tinatanong kita kung may love life ka na?
Oo, oo, tatatanong mo, di ba?
Oh, oo, oo.
Wale.
Oh, wala.
Yung mga, ga- kasi kaya mo yung pagkakaso, pero so, sino mga
Tsaka si
Oo, oo.
nanits-nits-nits mo, mga ganun, di ba?
O kaya 'pag nakita mong may kasama, "Uy, sino yun?"
Oh, sino yun?
Tanong agad, 'di
Kaya nga.
Oh,
ba?
Oh, ayo ito, may
tatanungin mo.
<laughs>
kasama ako sa Boracay, 'di ba?
Oo, oh, tinanong ka namin.
Oh, nakaganyan, nakahiga kami, 'di ba?
Jowa mo.
Oh, tinanong mo ako kung jowa ko, pero hindi naman.
Oh, jowa mo, gwapo, pero hindi. Kaya mong tanungin.
Hindi daw kayo artista, hindi daw kayo
Ah?
<laughs>
artista.
Ano rin kami, showbiz
<laughs>
Showbiz din, personality.
personality rin kami.
Oh, di ba? Pwedeng tanungin.